Maraming Pinoy ang may Pag-ibig M P two account, pero konti lang ang marunong kumita ng doble dito. Ang sikreto, compounding. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung isa ka sa mga naghuhulog ng pera sa Pag-ibig M P two, pero parang hindi mo ramdam ang kita, baka ito na ang missing piece na matagal mo nang hinahanap. Kasi ang totoo, hindi lang sa laki ng hulog nakabase ang yaman mo, kundi sa tamang strategy kung paano ito palalaguin. At kung tatapusin mo ang video na to, matututunan mong gawin ang ginagawa ng mga tahimik pero matalinong investors. Yung mga taong hindi tumataya sa risk at hindi kailangan ng milyon para magsimula. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Ang compounding ay madalas na itinuturing na isang simpleng konsepto, ngunit kapag lubos mo itong naintindihan at nai-apply, ito ang magiging pinakamalaking game changer sa iyong buong buhay pag-iipon at pagpapayaman. Hindi ito get-rich-quick scheme. Isa itong mathematical principle na nagtatrabaho para sa iyo kahit natutulog ka. Ganito siya kasimple. Ang iyong principal na pera ay kumikita ng tubo. Ito yung interest or dividend. Ang tubo na yon ay dinadagdag sa iyong principal at sa susunod na panahon, ang mas malaking halaga ang kikita ulit. Paulit-ulit itong nangyayari, taon-taon, kaya't nagiging exponential ang paglaki. Sa compounding, ang kinikita mo sa investment ay hindi mo kinukuha. Sa halip, ito ay ini-invest mo ulit, kaya tuloy-tuloy ang pagdami at paglaki ng iyong pera. Maraming nagsasabi, eh maliit lang naman ang Pag-ibig M P two, six percent to seven percent lang ang rate per year. Pero ang hindi nila alam ay ang kapangyarihan ng reinvestment sa mahabang panahon. Kahit na tila mabagal ang inisyal na tubo, kapag hinayaan mong mag-compound ang tax-free at guaranteed na tubo na yan taon-taon, ang bilis ng paglaki ay mas mabilis pa kaysa sa inaakala ng karamihan. Isang calculation, kung maghuhulog ka ng one thousand bawat buwan sa loob ng five years, ang total mong inilabas ay sixty thousand lang. Ngunit sa average dividend rate na humigit kumulang seven percent na naka-reinvest, ang total return mo sa katapusan ay aabot ng seventy thousand o higit pa. At ito ay tax-free at guaranteed pa ng gobyerno. Hindi ito magic, hindi rin ito hype. Ito ay isang mathematical na katotohanan na pabor sa mga taong may disiplina at pagtitiyaga. Ang kailangan mo lang ay simulan at hayaan itong gumana.
By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, inilagay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Ngayon na naintindihan na natin ang power ng compounding, ang tanong ngayon, pero paano nga kumikita ang Pag-ibig M P two investment na to? Ang mekanismo ay hindi komplikado. Ito ay transparent at sinusuportahan ng batas. Simple lang ang sagot. Ang perang iniipon ng lahat ng miyembro kasama ang iyong kontribusyon ay ginagamit ng Pag-ibig Fund para pondohan ang mga pangunahing proyekto ng pamahalaan tulad ng mga housing loans at iba pang high yield na government investments. Ang lahat ng kita or interest o profit na nakukuha ng Pag-ibig mula sa mga pondo na ito ay ibinabalik sa mga miyembro bilang dividends. Ito ang dahilan kung bakit ito itinuturing na isa sa pinakaligtas na investment sa bansa, dahil ito ay may backing ng gobyerno. May dalawang paraan para anihin ang kikitain mo sa M P two. Ang una, annual payout. Ito ang pinaka-pamilyar. Kada matapos ang isang taon, ang kinikita mong dividend ay direktang ibibigay sa iyong account. Maraming tao ang pinipili ito dahil gusto nilang maramdaman agad ang kita at magamit ito para sa personal na gastusin. Pangalawa, compounded savings or reinvestment. Dito nakatago ang tunay na sekreto. Sa option na to, hindi mo wini-withdraw ang dividend mo. Pinapahinga mo lang ito sa account mo. Otomatikong idadagdag ang kita ng year one sa principal, kaya sa year two, mas malaking halaga na ang kikita para sa'yo. Madalas, kinukuha ng investor ang annual payout dahil gusto nila ng agarang pera. Pero kung ang tunay mong layunin ay mapalaki ang kita mo ng doble o triple sa loob ng ten to fifteen years, ang compounding option ang matalinong pagpipilian. Kasi hindi mo kinukuha ang bunga, hinahayaan mo itong lumago pa. Gaya nga ang sabi ni Albert Einstein, compounded interest is the eighth wonder of the world. He who understands it, earns it. Sa M P two, ikaw ang gumagawa ng sarili mong wonder of the world sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa iyong pera na magtrabaho ng paulit-ulit.
Napakaganda ng teorya. Pero ngayon, ang pinaka-practical na bahagi, paano ito gagawin? Step by step para mapalaki ang iyong Pag-IBIG M P two. Sundan natin ang limang hakbang na ito para ma-maximize ang compounding effect. Step one, iset ang account sa compounding mode. Kapag nag-open ka ng bago mong M P two account, tiyakin mo ang iyong pinili ay dividends compounded annually. Ito ang critical na desisyon sa simula. Ibig sabihin, hindi mo wini-withdraw ang kinita mo sa unang taon. Automatic itong idadagdag sa iyong principal para maging mas malaki ang basehan ng kita sa susunod na taon. Ito ang engine ng compounding. Step two, simulan agad kahit gaano kaliit. Dahil consistency is king. Huwag ka maghintay ng maging mayaman bago ka magsimula. Kung five hundred lang ang kaya mong ilabas buwan-buwan, okay lang yan. Simulan mo na. Ang mas importante rito ay consistency kaysa sa laki ng hulog. Dahil kung maghuhulog ka ng tuloy-tuloy kahit maliit, ang maliit na halaga na yan ay dadami ng husto sa paglipas ng panahon dahil sa magic ng compounding effect. Step three, ang rollover strategy. Pagkatapos ng limang taon, kapag nag-mature na ang iyong unang five-year M P two account, huwag mong gastusin agad ang buong halaga. Gamitin mo ang buong halaga, principal, plus lahat ng naipon na dividends para magbukas ng panibagong five-year M P two account. Ito ang tinatawag na rollover strategy. Sa bawat pag-ulit nito, mas lumalaki ang iyong principal, kaya mas malaki rin ang kikitain mo sa susunod na limang taon. Step four. Mag-stagger ng maturity dates. Para hindi ka matuksong gastusin ang lahat ng pera mo kapag nag-mature ang isang account, ang sikreto ng mga advanced M P two investors ay ang magbukas ng multiple M P two accounts na may iba-iba ang maturity date. Halimbawa, yung account A, sinimulan mo ng twenty twenty-five. Yung account B sa twenty twenty-six. Yung account C sa twenty twenty-seven. Ang resulta, meron kang pera na magmamature at pwedeng i-reinvest kada taon, pero hindi mo kailangan basagin lahat ng sabay-sabay. Step five. Gawin itong automatic at walang pagsisikap. Ang huling hakbang ay ang pagtanggal ng human error. Mag-set ng automatic reminder sa iyong cellphone o mas maganda mag-set ng recurring deposit via GCash, Maya o direktang sa payroll mo. Kapag automatic na ang hulog, hindi mo na makakalimutan at ang pera mo tuloy-tuloy magtatrabaho para sa'yo kahit abala ka.
Ngayon, alam na natin ang strategy. Tingnan naman natin ang mga numero. Ang totoong potensyal ng iyong Pag-ibig M P two kapag ginamit mo ang compounding strategy. Huwag kang magpadala sa mga hype na projections. Ito ay realistic at government-backed. Sa scenario one, ito ang simula. Halimbawa, one thousand pesos contribution per month for five years equals sixty thousand total contribution. Kung kumikita ito ng seven percent annually compounded, yung sixty thousand mo aabot sa around seventy thousand to seventy-two thousand pagdating sa maturity. Halimbawa, scenario two, i-reinvest mo yung seventy-two thousand for another five years. Pagkatapos ng term, magiging one hundred one thousand na ito. Wala ka ng dagdag hulog, pero dahil sa compounding, lumaki pa rin. Ngayon, tingnan natin ang scenario three. Yung one hundred one thousand na yon, inire-invest mo for another five years. With compounding, pwede kang umabot ng around one hundred forty-two thousand depende sa dividend rate. Tandaan, it all started with a one thousand per month contribution for five years or sixty thousand seed capital only. Ngayon, isipin mo to. Paano kung five thousand per month ang ihulog mo for five years, then roll over for another five years? That's approximately five hundred five thousand at maturity. Then roll over that for another five years with compounding, halos seven hundred eleven thousand na ang total mo. Tax-free at government-backed. Nagsimula lang ito sa seed capital na five thousand per month or a total of three hundred thousand. Ito ang tunay na milyonaryo sa disiplina, hindi sa swerte. Ngayon, sundan natin ang mga pro tips to boost your M P two growth. Tip number one, set automatic deposit. Kapag hindi mo nakikita ang perang lumalabas, mas madali kang magiging consistent. Tip number two, reinvest dividends. Huwag mong kunin, hayaan mo munang magtrabaho. Tip number three, diversify. Magbukas ng multiple M P two accounts para hindi sabay-sabay ang maturity mo. Tip number four, track your dividends yearly. Usually, nire-release ng Pag-ibig around first quarter. Alamin mo kung magkano kinita mo at kung kamusta ang rate. Tip number five, think long term. Ang M P two ay hindi para sa mga gustong yumaman agad. Ito ay para sa mga gustong siguradong yumaman pagdating ng tamang panahon.
Sa huli, tandaan mo, hindi mo kailangan maging mayaman para magsimula. Pero kailangan mo magsimula na para maging mayaman. Ang Pag-ibig M P two ay hindi magic investment. Pero ito ang isa sa iilang legal, tax-free at government-backed investment vehicle para palaguin ang ipon mo ng steady at ligtas. Kung marunong ka magtiyaga, maghintay at mag-compound, ang maliit mong hulog ngayon ay magiging malaking biyaya sa hinaharap. Kaya kung may five hundred ka ngayon, huwag mong intayin ang perfect timing. Kasi ang perfect time to invest ay yung oras na nagsimula ka. At kung gusto mong malaman kung bakit maraming Pinoy ang hindi pa rin kumikita ng maayos kahit may M P two account na sila, panoorin mo ang next video na ilalabas ko. five common mistakes ng Pag-ibig M P two na nakakasira sa kita mo.